Meron din tayong tinatawag na repair script after mga slip-ups natin. Let's say, nagkamali ako ngayon or lumagpas ako doon sa allotted hours na kailangan kong uh, magkaroon ng, let's say, um, less screen time. So, ang gagawin ko is gagawa ako ng parang um, covenant or promise sa sarili ko na um, I messed up today, sumobra ako, next time, ano yung gagawin ko, ito yung magiging plano ko na kailangan kong sundan. Yun. Yun ang magandang gawin. Kailangan lagi siyang organized para mas magkaroon kayo ng um, oras lagi sa, sa isa't isa despite yung sobrang busy schedule nyo and sa sobrang bilis talaga ng panahon ngayon. Sobrang fast-paced kasi talaga. At yung pangatlo natin, syempre, conflict talaga without drama. So, ang sabi nga nila is, ano ba yung goal natin? Mag-focus sa mga bata habang masaya or mag-focus na parang sinasakal sila? Syempre, dun tayo sa focus tayo sa kanila, at the same time, dapat masaya. Hindi yung tipong mararamdaman nila na sinasakal natin sila. So, for this, kailangan natin gumawa ng uh, mga meaningful activity sa mga bat sa mga bata, sa mga bata tuloy, sa mga anak natin, and make sure na natututo sila at um, nava-value nila kung ano yung pinapakita natin sa kanila. And para naman sa ating mga partner, sa ating mga asawa, um, pwede natin silang bigyan ng, let's say, I need uh, parang forty-five minutes deep work, tapos yung full attention, full attention ko is nasa iyo na.